Hello. Welcome sa aking uh, channel, Florante T V. Uh, naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa ano pa mang kapahamakan, walang karamdaman. Uh, humingi po ako ng pasensya sapagkat uh, hindi po ako nakakapag-upload dito sa aking uh, YouTube channel sapagkat ako po ay uh, na-demonetize. So ngayon, bumalik po yon kasi nag-appeal po ako uh, mga tatlong buwan bago bumalik ang monetization ko. At kahapon, uh, nabasa ko da sa aking email ito, uh, bumalik ang aking uh, monetization dito sa aking YouTube. So, kaya ako na-demonetize pala dahil nag-upload ako ng mga reuse content na galing sa ibang plat- platform. Kaya kayo, kung kayo po ay may YouTube channel at uh, monetize na, huwag po kayo nga mag-i-edit ng mga video na tulad ko na demonetize. So yun, uh, ako'y nagpapasalamat uh, unang-una sa inyo. Uh, ngayon, lagi po ako mag-upload na dito sa aking uh, YouTube channel. At ang, kasi na-focus ako sa aking Facebook dahil monetize, monetize na po ako doon. At ito po yung aking Facebook account. Monetize na po ako dyan. At uh, nagsasahod na rin dyan sa aking uh, Facebook. Ayun, uh, sa mga solid followers ko dito sa aking YouTube, yan, nakabalik po tayo muli. Kaya ako'y nagpapasalamat sa inyo rin uh, na sa inyong paghihintay. Uh, yun nga, uh, ang aking ibabahagi ay yung uh, uh, kinasusukuan o sinusukuan ng mga mangkukulam, kampo ng dilim, at uh, ano, mga demonyo. So ang aking babahaging ito ay mula sa aklat ng uh, uh, kasaysayan ng Sansinukob. Yan. Ito po ay nakalkal ko lang sa aking aklat na ito. Diyan nagmu, uh, nagmula ang aking ibabahagi. So yun, uh, ito pong uh, aking babahaging orasyon ay pwedeng magamit uh, sa uh, halimbawa, albularyo kayo, itong orasyon ay pwedeng Iihip po sa inyo pong mga bignum na pang-ipit. Ito, tulad po nito na aking ginagamit, Siete Virtudes, ay uh, ito po, ang aking pang-ipit, manipis lang yan. Manipis yan, oh. Pero pag nahipan mo yan ng uh, orasyon na ito, ay umaaray po sila. Okay, pwede pong ito sa palito, uh, pakpak ng manok, Siete Virtudes, uh, sa, sa papel na pinlipit, na katulad ng ginagawa ni Maestro Lamor Milam, yon yung itong orasyon ay pwede doon. So yon, na, narito na po ang uh, orasyon. Sana'y makatulong po sa inyo na kapwa ko albularyo na wala pang ganitong orasyon. So yan po. <clears throat> Yan. Sana'y makatulong po yan sa inyo sa kapwa ko albularyo na wala pang uh, ganitong orasyon. Kopyahin nyo po. Mula po yan sa aklat ng uh, kasaysayan ng Sansinukob. At ito po ay nakalkal ko lang kasi uh, nagtingin-tingin din ako ng uh, ibang mga orasyon. So ito ang aking nakita. So yan ang binabahagi ko para sa inyo na kapwa ko albularyo. At uh, yun, masayang masaya pa ako, po ako dahil uh, yun nga, bumalik ang aking monetization. So God bless. Thank you for watching.